Babala po sa mga overseas Filipino workers natin na maging sa mga pamilya nila dito sa Pilipinas na nagpapadala ng mga balikbayan boxes. Mag-ingat sa mga bogus o hindi lehitimong freight forwarders. Ang DTI kasi nakapagtala ng mahigit 140 na mga balikbayan boxes na nawawala. Si Rhema Peñaflor para sa detalye.
Halos kasisimula pa lang ng Ber Months o ang panahon ng Kapaskuhan sa bansa, nababahala na ang Department of Trade and Industry o DTI sa biglang pagtaas ng bilang ng mga reklamo ng mga nawawala ng ipinapadalang balikbayan boxes sa Pilipinas.
Historically, for the past 3 years, we have 151 for the year, 149, but for this year, we are already 124. Wala pa tayo sa, well, ber months na tayo.
Mula Enero hanggang Setyembre ng taong ito, 124 ng balikbayan boxes ang hindi nakakarating sa kanilang destinasyon galing sa ibang bansa. Halos malapit na ito sa normal na bilang ng mga balikbayan boxes na nawawala noong mga nakaraang taon, na nasa 149 ang naging kabuoang bilang para sa buong taon ng 2013 at 151 para sa buong taon ng 2012. Samantala, dahil sa pagdami ng mga nawawalang balikbayan boxes, patuloy ang ginagawang pagsusuri ng DTI sa mga freight forwarders. Sa kasalukuyan, nasa 55 sa mga ito ang formal na nakasuhan ng estafa dahil sa hindi maayos na paghahawak ng kargo o dahil sila mismo ay hindi accredited ng DTI. Kadalasan dahilan umano ng mga ito ay sinisingil sila ng mas mataas na mga foreign forwarders. Ngunit ayon sa DTI, hindi sapat na dahilan ito dahil responsable sila sa maayos na pagdi-deliver ng kargo. Pinaalalahanan ng ahensya ang mga OFW na siguraduhing lisensyado ang mga freight forwarders na magdadala ng kanilang mga padala mula sa ibang bansa.
We want to advise OFWs, their families abroad, and their families here to continue patronizing only accredited forwarders.
Ito po inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.